Punta na nga kami magkakapatid sa may M O A. Tatlo nga lang po kami at kasama rin namin yung isa naming kaibigan. Siya nga pala guys yung nag-aya sa amin sa may M O A.
Siya
Marami nga siyang alam na galaan dun kaya naman sumama rin kami.
at
Siya nga si Kuya Gab, maraming beses ko na nga rin siya nasama sa mga mini vlogs ko. At pag pupunta nga kami ng M O A, ay isa lang naman talaga yung lagi naming sinasakyan.
pala
Palagi nga po kami nag-L R T at kabisado na nga po namin kung paano pumunta dito sa may M O A.
at
At guys, nag-vlog nga rin ako noon nang ako lang mag-isa pumunta dito sa M O A at sabi ko nga sa inyo talagang kabisado na namin.
kaya
Kaya nga kahit ako lang mag-isa noon ay nakarating ako ng ligtas dito sa may M O A. At pagtapos nga po namin sumakay ng L R T, pagbaba namin sasakay naman po kami ng jeep punta na sa may S M Mall of Asia.
at pap
At ang gulo nga guys, minsan mahal yung bayad sa jeep, minsan naman mura.
at
At pagdating nga po namin dito sa may S M Mall of Asia ay pumunta kami sa IKEA para tikman ito mga balls.
to
Nakalimutan ko na nga po yung tawag sa mga balls, pero pagkain nga po ito sa ibang bansa.
seven
seventy-five pesos nga po yan isang cup, tapos ang laman na nga ng balls ay five pieces. At pag may kasama naman pong inumin, which is ice coffee na walang lasa, ay one hundred pesos. At ang nakalagay nga po sa may cup nila ay hedge.
at ang
Ibig sabihin nga po pala nun sa ibang bansa ay hi or hello.
at
Dahil nga sobrang tapang ng kanilang ice coffee, naalala ko nga may dala akong creamer sa bag ko, kaya nga ayun nilagay ko. Baka sakaling maging creamy or kaya magkaroon man lang ng tamis.
baka pero
Pero yun guys, kahit nga naglagay na ako ng creamer ay napakatapang pa rin talaga.
sa
Sabi nga po ni Kuya Gab, ang black coffee nga po sa ibang bansa ay napakatapang talaga. At nakadalawang bili nga po ako ng balls, hindi na nga po ako umulit ng ice coffee.
at pra
Promise guys, napakasarap talaga ng balls nila, kaya nga pag pumunta rin kayo dito ay itry nyo rin.
kumain
Kumain nga po pala muna kami para bago maggala-gala ay may laman yung aming mga tiyan.
at
Dito nga po sa IKEA, ang pinuntahan namin ay yung mga bilihan po ng gamit sa bahay.
at
Promise po talaga sobrang mabubusog po yung mga mata nyo dito.
dahil
Dahil nga po napakaganda ng mga gamit sa bahay.
at
At dahil nga po sa sobrang gaganda ng mga gamit dito ay siya ding napakamahal.
may
Nakita nga po kami magkakapatid, lamesa nga lang po siya sa may kitchen, tapos ang halaga niya nga ay three hundred thousand.
kaya
Kaya nga po bagay na bagay pumunta dito ay yung mayayaman talaga, tapos magpapagawa nga ng bahay.
tap
Tapos napaka-aesthetic nga rin dito guys, talagang akala mo ay bahay, hindi mo akalain.
bilihan
Bilihan siya ng mga gamit o di kaya mall.
kaya
Kaya nga pag may nakikita kaming salamin magkakapatid, talagang nagbibideo kami.
dahil
Dahil nga po nagbablog ako nitong araw na to, talagang nung nag-iikot po kami ay video ako ng video.
at
At balang araw nga sana magkaroon din akong ganong kagandang mga gamit sa bahay.
sabi
Sabi nga ng ate ko, pag yumaman daw kami tapos magpapatayo na rin kami ng sariling bahay, doon nga daw po kami bibili ng mga gamit sa mga ipapatayo naming bahay.
ng
Ano yung sinanay?
P W D discount.
Kaya, oo, yun.
At dahil nga po hindi naman kami kumain ng marami kanina at balls nga lang yung kinain namin.
Pag
Tapos nga po namin maglibot-libot sa IKEA ay pumunta na kami dito sa may Tongyang.
dito
Dito na nga lang po kami kakain guys at unlimited nga po dito. Eat all you can nga dito guys, kaya nga mabubusog talaga kami.
voice over ko naman yan.
At ang maganda pa nga dito sa may Tongyang ay meron din talaga ditong shabu-shabu. Pwedeng pwede ka nga po ditong mag-request at magluto nga ng sabaw mo. At ang niluto nga po ng mga kapatid ko ay puro mga ball.
At pat pero
Pati na rin si Kuya Gab. Pero dahil favorite ko nga ang isda, ako nga lang yung naiiba. Ang niluto ko nga po dito ay puro mga seafood.
ang sad
Salmon, pusit, hipon.
Na daw siya ng pagluluto niya. Pwede na mag-asawa, guys.
Ang bait ni Kuya kasi lahat ng hipon binigay niya sa akin.
At sobrang natuwa nga ako guys dahil si Kuya ang nagbibigay nga ng hipon dito sa may Tongyang.
Nung
Nakita niya nga po ako nanghihingi tapos naka-smiling face.
binigay
Binigay niya nga po lahat ng hipon sa akin. At sa tingin ko nga po natuwa nga si Kuya sa smile ko.
at tap
Tapos pagdadaan nga po ako sa harapan niya talagang nakangiti na siya.
kaya
Kaya kayo guys, kahit nga may problema, kahit nga may mga suliranin tayo, wag natin pipiliing maging malungkot. I mean kahit malungkot tayo guys, wag natin ipapakita sa mga tao na nilalamon tayo ng lungkot.
pala
Palagi po tayong ngumiti, palagi po tayong tumawa. Dahil nga po pag ginawa natin yan ay lalong magmumukha pa nga po tayong bata.
kaysa
Kaysa naman po lagi tayo nakasimangot, nakasad face, i-stress at magmumukha lang talaga tayong matanda.
mais
At pasensya na nga po kayo sa mukha ko habang kumakain ng ice cream guys.
hindi
Hindi ko nga po nagustuhan yung flavor ng pistachio. Na-curious kasi ako sa pangalan guys, pistachio, kaya ayun tinry ko.
pero
Pero para sa akin guys, hindi nga siya ganun kasarap. Feeling ko nga perfect ito sa mas matatanda.
but
Buti na nga lang dalawang flavor po yung tinry ko. Kumuha nga rin ako ng cookies and cream.
at
Dahil nga po favorite ko ang cookies and cream, pati na rin sa milk tea, kahit papano naman ay na-enjoy ko rin ang pagkain ng ice cream.
para
Para nga po hindi na lang masayang yung pistachio, pinagalo ko na nga lang po sila ng cookies and cream.
May sukli dito yung sukli, tip na lang.
Wow. Angan. Happy New Year!
Ano yun? Kuya, oh.
At pagtapos nga po namin kumain at magpahinga, mga ilang minuto nga lang po ay pumunta na kami dito sa may time zone. Dito na nga lang po kami magpapalipas ng oras, pagkatapos maya-maya ay uuwi na rin.
Dito na
Natatawa nga po ako nito kasi parang ako lang po yung binata o matandang naglalaro ng patayan ng zombie.
pero
Pero okay lang yun guys kasi mukha pa lang naman daw akong ten years old.
joke.
It's time to go home now.
And I gonna need.
At pagtapos nga pong maglaro, syempre hindi pwedeng hindi kami kakanta.
Da.
Dahil nga po yung mga kasama ko ay talagang puro singiri. Nga lang ata yung walang talent sa aming apat, guys. Kaya nga po nakadalawang kanta lang ako, pagkatapos pinaubaya ko na nga po kila ate.
Kaya at
Syempre hindi po kami uuwi nang hindi kami nakakapagpa-picture sa may time zone.
best
Best memories nga rin ito guys bago matapos ang taong twenty twenty-three.
naka
Nakapag-enjoy ako kasama ang kaibigan at ang mga kapatid ko.
at
Mga mag-aalas singko na nga guys nung kami ay umuwi.
kail
Kailangan na nga rin po namin umuwi dahil nga mga alas siyete ay kailangan din namin pumunta sa may church.
ina
Inagahan nga lang po namin ng konti para kami makapagpahinga pa po sa bahay.
ay.